Abay, ito nga ang first practice ni Klay Thompson para nga sa kanyang bagong team na Dallas Mavericks. Pero bago natin pag-usapan niya na ito muna nga ang mga nasabi ni Klay sa kanyang interview for his new team. Banggit nga ni Klay na ang change nga daw minsan or ang change of scenery, kahit ano pa nga daw ang trabaho mo, sometimes can spark greatness nga daw at pwede kang ma-re-energize. At ganun nga daw mismo ang naramdaman neto ni Klay Thompson, kaya't siya ngayon ay nasa Dallas Mavericks na at lumipat na ng team. He feels like moving on can re-energize him at maaaring magresulta nga daw ito na makagawa pa siya ng something special ngayong sa latter part ng kanyang N B A career. Sinabi niya pa na naging very attractive nga daw ang team ng Dallas Mavericks sa kanya ng dahil sa kanilang style of play na meron sila, tapos may mga magagaling na young players nga rin daw sila at maganda nga rin daw sila na mag-alaga ng kanilang mga players. And actually, no pinanood nga daw ni Klay ang championship run ng Dallas Mavericks sa last year's playoffs, ay talaga nga naman daw nakita ni Klay ang kanyang sarili na saktong-sakto o fit na fit sa paglalaro nga ng team ng Dallas Mavericks. Sabi niya pa, they have fun playing with each other and they are playing for each other, ayon nga dito kay Klay Thompson. At nabanggit pa nga rin ni Klay mga idol na talaga nga naman daw sa punto ng kanyang karir na ito ay hindi pa nga rin daw siya pwedeng i-leave wide open. And then sa tingin niya nga rin daw na talagang marami siyang open looks na makukuha ngayong naglalaro nga daw siya kasama itong si Kyrie Irving pati na nga rin itong si Luka Doncic. At yan mga idol ang ilan sa mga nasabi neto ni Klay Thompson sa kanyang interview, at may naging mensahe pa nga rin siya mga idol dito sa mga Mavs fans ngayon nandito na siya sa team ng Dallas Mavericks, at atin na rin panoorin ang kanyang pag-e-ensayo agad ang kanyang first practice.
Maverick fans, it's Klay Thompson checking in from the H Q. Man, I'm so excited to be here. I got my new threads, number thirty-one, just like the Jet. You got a chip in this same number. That's what I plan to do. Uh, it starts today. I'm getting to work, about to get some shots up. Let's go. We got greatness on the horizon.
Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito nga sa fit ni Klay Thompson sa kanyang bagong team na Dallas Mavericks? Anong inyong prediksyon sa parating na season? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.